natutulog ka lang. Alas 10 ng umaga, nang sabi ni Sarah Duterte, eh, okay, inom ka na ng whiskey. Oh. So, paano ka, paano mo pag-aralan yung budget? Paano mo babasahin? Oh, the next day, nandoon ka sa abroad. Paano mo babasahin? Paano mo re-review? Kaya pagdating sa table mo, na, eh, pinilmahan mo lang. Oh, pero hindi mo alam na sinaksakan ng todo-todo na flood control pumps at ito ngayon ang napunta. So sasabihin mo sa kanila, mahiya kayo. Eh, hindi ka pa mahiya. Ikaw dapat ang numero uno mahiya. Kasi kung wala silang gagastusin, walang nalulustay ina pera. Ha? Huh? Because you are, ha? Huh? napaka mo at napakatamad mo, hindi mo binabasa yung GAA yung tinatawag na GAB, General Appropriations Bill, na pagpirma mo naging GAA at nire-release mo yung pondo sa mga plant control. So, ganun po, katindi, ang galit ng taong bayan sa iyo. Ah? Kaya, siguro dahil ngayon mo lang naisip na seryoso ang bawat sektor,